Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Silipin ulit natin yung project natin dito sa Garden Villas, mga boss. Tapos pupunta rin pala tayo ng Lancaster mamaya, mga boss. Yung pinakang slab pala natin dito, mga boss, sa last time na video natin is nag-a-assemble tayo ng pinakang steel deck natin. Nabuhusan na pala natin to, mga boss. Itong pinakang slab natin. Ang pinakang mga hamba natin, mga boss, is nandito na rin. Ito pala yung mga hamba na gagamitin natin sa mga room partition natin, mga boss. Ito pala, mga boss, is mahogany yung pinakang hamba natin. Yung pinakang pinto natin is hindi pa nadi-deliver. Bali, ito yung pinauna muna natin para mai-install na natin dun sa mga drywall na ginawa natin, mga boss. Ito na pala, mga boss, yung drywall din natin dito sa may second floor natin. Ay, kung makikita natin is nakapag-start na rin tayo maglatag na itong pinakang hardiflex natin, mga boss. Eh, tapos naka-install na rin natin tong isang hamba dito. Ayun. Ito yung last time na pinaliwanag natin, mga boss. Ayan, dito natin ito tutornilyuhan. Para yung pinakang tornilyo natin is kapit dito sa may pinakang hamba natin. Mas maganda yung ganito, dito manggagaling yung pinakang tornilyo natin papuntang hamba. Para kapit na kapit siya, mga boss. Share ko na lang rin ulit sa inyo, mga boss, yung isa pa nating paraan sa pagda-drywall dito, paglalatag ng pinakang hardiflex. Ayun, pero may kanya-kanya naman tayong paraan, mga boss. Ito, mga boss, yung paraan na ginagawa natin. Kapag katulad na ito is may pa L-type tayo na area na lalagyan. Itong pinakang tumakbo dito, mga boss, sa kabilang side. Nilalagyan muna natin to ng hardiflex bago natin i-fix itong pinakang isang frame natin papunta dito, mga boss, sa may kabilang area. Bakit ba natin ginagawa yan, mga boss? Kasi, mga boss, kaya natin ginagawa to, once kasi na inassemble mo na to lahat, hindi mo muna to nilagyan ng pinakang hardiflex. Ang mangyayari kasi, mga boss, etong sa side na to, pagpalagay na natin to na nakadikit na to, mga boss. Etong sa side na to, is mawawalan siya ng pinakang pagriribitan. Yung sa gilid na ito, mawawalan ng pagriribitan na itong hardiflex natin. Maglalagay pa ulit tayo dito ng pinakang pagriribitan natin. Ayun, kapag ganong diskarte, mga boss, dadagdag tayo ng additional na metal stud para dito, dagdag materyales tayo. Unlike kapag ganito, mga boss, is makakasave tayo. Kasi nilagyan muna natin to ng hardiflex para may pamakuan na siya dito, mga boss. Ito yung sinasabi ko, ayan. Ito yung pamakuan niya. Dito na natin ipapako muna. Niribit muna natin yung hardiflex dito sa isang metal stud. Tapos tsaka natin to sinalpak.
Para at least is hindi na tayo maglalagay dito ng pamako, ng pagriribitan nitong hardiflex na isa na to. Tapos ayun na, pagkatapos natin lagyan ng hardiflex, tsaka natin ilalapat to para may pamakuan din siya dito. Kaya ganun yung isa pang diskarte na ginagawa natin para sa pagda-drywall mga boss. Actual natin mga boss, ganito kasi mangyayari mga boss kapag hindi muna natin nilagyan ng hardiflex. Sample natin mga boss, metal stud na pagpalagay na natin ito siya. Tapos itong isa na to is magiging ito siya. Ganito kasi mangyayari mga boss pag pinagdikit ka agad natin yan. Ito yung magiging pwesto niyan mga boss. Ayan. Pag ganito siya. Pag ganito yung magiging pwesto niya mga boss. Ayan. Pag ganito. Ibig sabihin, kapag nakaganito na yung tayo niya, etong pinakang hardiflex natin na to is walang pagpapakuan dito sa gilid. Ayun yung sinasabi ko na maglalagay pa ulit tayo ng pinakang metal stud dito. Ayun, additional materials pa rin yun. Unlike kapag ganito mga boss, lalagyan muna natin ng hardiflex dito bago tayo maglalagay na itong pinakang second frame natin papunta dito. Ayun, less na tayo mga boss sa materyales. Mabilis din yung pagpe-framing natin mga boss. Ayan, parang katulad din nito mga boss. Ayan, in-install muna rin natin to. Ayan, in-install muna natin tong pinakang hardiflex para may para naka-rivet na siya dito mga boss bago tayo mag-install ng hamba. Ayan, kasi kung hindi natin to mga boss nilagyan muna ng pinakang hardiflex, etong area na to mga boss is lalagyan ulit natin ng pinakang metal stud na pagpapakuha nito. Ayun, dagdag materials ulit yun mga boss. Ayun, yun yung iniiwasan natin mga boss. Tapos yung dito sa part na to mga boss, ayan, nilalagyan na rin natin to ng drywall. Itong area na to mga boss, nilalagyan na rin natin ng drywall. Meron ditong pa-L, tapos dito yung pinakang magiging pinto na itong room dito mga boss. Ayan, katulad nito mga boss, ayan, nag-install din muna tayo ng pinakang hardiflex dito para may pinakang paglalapatan na rin tayo nung pinakang frame nitong pinakang drywall natin para hindi na rin tayo maabala para pag nag-frame tayo, kapag nag-install tayo ng hardiflex dito sa kisame, meron na rin itong area na to. Ay, yung pinakang pinagriribitan natin dito mga boss sa ilalim, ayan, napaliwanag ko na yun sa isang video natin mga boss. Kaya nag-aabang din tayo ng metal paring din dyan para tatamaan nitong pinakang metal stud natin na nakaribit. Ayan, unlike kasi mga boss kapag ganyan, pag walang tinamaan na Metal paring is mahina yung kapit niya. Bali, ang kalalabasan niya, nakaribit lang siya dito sa may pinakang hardiflex niya. Which is, ano yun mga boss, hindi siya matibay. Hindi siya nakakapit dito sa metal paring. Kaya ang ginagawa natin yan is inaabangan natin dito. Kung saan tatama yung pinakang metal stud natin, meron tayong abang na metal paring para dun sa pagre-ribita natin mga boss. Tapos yung dito mga boss sa area na to, ito yung nabuhusan na natin mga boss na pinakang slab natin, ayan. Nag-start na rin pala tayo mag CHB laying dito mga boss. Ito. Nag-CHB laying na tayo para sa magiging pinakang slab naman natin dito sa may pinakang third floor mga boss. Ito kasi mga boss, is ayan, yung inabang natin dito is i-continuous natin to dito mga boss. Yung pinakang slab natin. Pero ito mga boss, itong area na to, ito lang yung pinakang may overlap. Itong sa third floor is hanggang dito na lang siya. Sa may boundary na itong pinakang poste natin. Ito kasi mga boss, dito natin i-install yung pinakang magiging spiral na hagdan natin papunta dito sa may pinakang third floor mga boss. Dito sa overlap natin na 1 meter. Ayan, katulad pa rin nung sa baba mga boss ito. Ayan, nakadrop tayo dito ng 1 inches para dun sa pinakang magiging shower area natin. Ayan, nakadrop tayo dito. Ayan mga boss, magandang hapon pala sa inyong lahat. Nandito na pala tayo mga boss sa Lancaster project natin mga boss. Silipin ulit natin mga boss yung project natin dito sa Lancaster project natin mga boss. Yung pinakang mga sliding window pala natin mga boss. Last na video natin is ayan, ini-install pa lang tong mga sliding window. Ayan, na-install na pala lahat ng sliding window. Bali ito na siya. Ayan, salamin talaga mga boss yung pinakang sa front side niya mga boss. Ayan, the same dito. Ayan, salamin siya talaga. Ayan. Tapos yun, yung screen door nga natin, na-fix na rin natin to. Ayan, may mga stopper na siya, tapos yung may mga lock na rin. Pinakang sliding window pala natin mga boss is may screen na pala siyang kasama mga boss. Ayan. Ito na yung screen niya. Once na binuksan mo tong kabila na to, pwede mong ilipat yung screen dito mga boss para at least hindi rin papasok yung lamok o langaw. Ayan, may kasama na siyang screen. Tanggalin na lang natin itong mga sticker na to. Tapos yung dito mga boss sa second floor, ayan, na-fix na rin mga boss. May mga sealant na pala yung pinakang mga gilid niyan mga boss. Ayan, pati ito, na-install na din. Ayan, kulang na lang natin dito mga boss yung pinakang aircon. Ayan, i-install din natin yung pinakang aircon dito mga boss. Bali, window type na aircon yung ilalagay natin dito.
Ayan, tapos yung dito sa kabila, ayan, okay na rin. Ayan, aircon na lang rin yung kulang natin dito. Tapos yung pinakang screen door din natin dito sa taas mga boss. Isa yan, na-install na din, kompleto na siya. Kompleto na rin yung tatlong bintana natin dito. Tapos yung pinakang ito, yung ginawa natin kanina mga boss is nabubungan na natin to mga boss. Yung pinakang extension dito na ginawa natin, ayan, binubungan na rin natin to. Bukas mga boss is may install na natin yung pinakang kisame nito. Ayan, tapos itong ilaw na to is ilalagay na lang natin dito sa gitna. Yung pinakang ilaw. Ayan, yung pinakang mga toilet bowl pala natin mga boss. Ayan. Finally mga boss is dumating na rin yung toilet bowl natin. Nagkaroon na ng stock. Kaya nakapagpa-deliver na tayo na itong pinakang toilet bowl natin. Ayan, pakita ko na lang sa inyo ito mga boss once na ma-install natin. Susubukan natin ma-install to mga boss bukas itong pinakang mga toilet bowl natin. Tapos yung pinakang lavatory natin mga boss, ayan. Nandito na rin, kompleto na rin tayo. Tapos itong pinakang TV console pala natin mga boss, ay ito na siya. Tapos itong pinakang top na itong pinakang TV console natin mga boss, is ito na siya. Nalagyan na natin ng pinakang edge yung sa may harap natin. Pati itong mga pinto natin mga boss is meron na siya. Bisagra na lang yung kulang natin nito mga boss. Ayan, kung makikita natin mga boss is maganda yung kinalabasan niya. White yung pinakang kulay natin. Tapos sa mga edge na nilagay natin mga boss is kakulay nito. Nitong pinakang wall accent natin. Yung ginamit pala natin mga boss dito is laminated to mga boss. Ayan, nilaminate na natin tong pinakang mga edge. Kaysa maglagay tayo ng pinakang yung liso mga boss, yung manipis na solid wood. Yun kasi yung kalimitan na nilalagay dito tapos pipinturahan. Ang ginawa natin mga boss is ganito yung ginawa natin. Nilaminate natin yung pinakang mga edge. Ayan, bumili na lang tayo ng ganito mga boss. Sa pag-install pala na ito mga boss, sa pag-lalaminate pala na itong mga edge natin mga boss. Ayun, sa mga hindi pa nakakaalam, share na lang natin kung paano yung proseso na ginagawa natin sa paglalaminate na ito mga boss. Yung pag-install pala na ito mga boss is ginagamit natin dito is yung pinakang ano mga boss, ito. Ito mga boss, contact cement. Kung tawagin mga boss is rugby. Ito yung ginamit nating pandikit dito. Ayun, yung pag didikit pala na ito mga boss, hindi ko na napakita sa inyo. Ang ginawa natin dito mga boss, both side nilagyan natin. Itong plywood tsaka itong pinakang pang-laminate natin is nilagyan natin yan. Tapos pagkatapos natin lagyan mga boss is pinatuyo muna natin yung contact cement natin.
bago natin ilapat. Pagpapatuyo na itong pinakang contact cement natin, 15 to 20 minutes mga boss, bago natin ilapat itong pinakang pang-laminate natin. Ganun yung time na kailangan nating hintayin. Pero malalaman natin yan mga boss, kung talagang totally na pwede na siyang idikit. Ang gagawin natin mga boss, once na nilagyan natin to, itong pinakang pang-laminate natin, tapos nilagyan natin itong pinakang plywood, kakapain lang natin yung pinakang, kumbaga ito mga boss, sample natin ito. Pag nilagyan natin to, tapos meron na siyang, ayan, yung contact cement nga. Bago natin ilapat is kakapain muna natin yung pinakang area. Kapag hindi na dumidikit sa kamay mga boss, yung pinakang ito, yung pinakang rugby natin, hindi na siya dumidikit sa kamay natin. Yun yung palatandaan mga boss na pwede na natin siyang ipagdikit din. Ayun yung palatandaan. Pagkatapos nating i-align, ina-align muna natin yan. Gumagamit pala tayo mga boss na itong pinakang rubber mallet mga boss. Papaluin natin yan mga boss. Tapos didiinan natin to. Ayan, kumbaga didiin na natin to pa diretso yung area na nilagay natin. Didiin na natin. Tapos pupukpukin din natin yan mga boss hanggang sa dulo. Lahat ng area papaluin natin para talagang totally na nakadikit yung pinakang pang-laminate natin mga boss. Ayun, ganun yung diskarte natin mga boss sa pag-laminate na itong mga edge natin mga boss. Tapos pagkatapos na naman natin mga boss idikit, ito kasi mga boss, itong size na ito is mas malapad kaysa dito sa may pinakang plywood natin. Kapag kung makikita natin mga boss, oh, kapag dinikit natin is may sobra siya. Ayan, may sobra siya. Gawa naman natin dun mga boss sa sobra is tinitrim natin ng cutter. Pagkatapos natin itrim ng cutter, lilihain naman natin to mga boss. Ayan. Mas maganda mga boss is handle para talagang pantay na pantay yung pagliliha natin. Unlike kapag wala siyang handle is hindi siya pantay. Tapos yung pagliha pala natin na ito mga boss is ito, kung ito yung lilihahin natin, hindi ang liha natin is hindi palabas. Ang liha natin mga boss is papasok pa ganon yung liha natin. Para hindi rin maapektuhan yung pagkakadikit ng nakang laminate natin. Once kasi mga boss na palabas ang liha natin, may chance kasi mga boss na Maapektuhan to, matuklap tong pinakang laminate natin. Kaya ang diskarte natin mga boss is papasok, pag ganon. Tsaka medyo nakaangat siya ng konti na ganyan mga boss. Ayan, nakaangat siya ng konti. Hindi siya totaling nakalapat ng ganito kasi itong pinakang plywood natin, ito may pintura na nga to, is maapektuhan din, magagasgas to. Kaya ang ginagawa natin is nakaangat ng bahagya tapos pag ganon. Yung pagliha natin mga boss pag ganon. Ayun, ganun yung ginagawa natin mga boss sa paglaminate nitong mga edge natin mga boss. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Patuloy na ulit natin dito mga boss. Kita-kita na lang tayo sa susunod nating video. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.